Lugar sa Quezon City ang matindi ring binaha sa paghagupit ng bagyong Kristine. Sa isang barangay, may sistema na ang mga residente tuwing may bagyo, lalo na't mababa ang kanilang lugar. Si Denise Osorio sa detalye.
Nagmistulang dagat ang ilang bahagi ng Quezon City ngayong kasagsagan ng bagyong Kristine. Hanggang hita na ang inabot ng tubig baha at mga malalaking truck na lang ang nakakatawid. Mga residente, pati na rin ang kanilang mga alaga, stranded na rin. Kapag dumadaan ang mga sasakyan, naaanod ng tubig baha ang mga kagamitan na nasa gilid ng kalsada at kung saan-saan na ito napupunta. Ang mga residente ng Barangay Masambong, dahil mababa ang kanilang lugar, ay may sistema na kada may bagyo.
Sanay di po kami matulog na basa ang katawan namin. Malakas po ang ulan, tapos ay nakikita ko namin lumaragasan ng paunti-unti ang tubig. O nag-aangat na po kami ng mga gamit.
Dagdag ni Joanne Jose, isa sa mga first responder ng Barangay Masambong, pinauuna nila ang mga bata at automatic na rin na pinapalikas nila ang mga kabataan pa barangay para sa kanilang kaligtasan. Puro putik ang kalaban ng mga residente rito kada binabaha, dala ng tubig ng katabi nilang ilog.
Kasi laki Masambong po ako eh. Danas na danas po yun. Dito ako pinanganak. Ilang beses kang binaha. Inundoy, Karina. Ito na naman tayo kay Kristine. Eh, Kristine, please, umalis ka na.
Kahit na binagyo at binaha ng ilang beses ang mga residente ng Barangay Masambong, bangon ulit sila kahit na mahirap. Denise Osorio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.